Hello, mga kapamakay! Kumusta po kayong lahat? Welcome back to our channel. Thank you for stopping by po. Ayan po, may dumating na parcel. Sobrang taas po niya. Ano kaya ang laman nito, mga kapamakay? Tingnan natin kung ano ang laman yan, mga kapamakay. Ayan. Binuksan na po ni Mother Earth, mga kapamakay, ang parcel na ito. Sobrang taas po niya. Ayan po, sa haba po ay nagkalisod-lisod po kami sa tumang kalisod dyan sa pag-open, mga kapamakay. Ayan po, mga kapamakay. Check it out po kung ano ang laman niyan. Sobrang taas po ng parcel na yan. Akala po namin ay walang laman. Inuyog-uyog ko po. Kaso hindi, wala pong tumunog na something po inside. Kaya atin na pong i-open or bubuksan na po natin kung ano ang laman yan, mga kapamakay. Yan po, sobrang taas po niya talaga. Akala ko karton lang po ang dumating. Hindi pala. Meron pala po laman talaga, mga kapamakay. Kaya alamin natin kung ano ang nasa inside ng box na yan. Ayan po, sobrang haba niya. Ayan. Nagkalisod-lisod na si Mama kuha diha, mga kapamakay. Oh, ay, yan pala ang parcel ni Father Earth, mga kapamakay. Ang tawag nito, rain visor ng sasakyan, mga kapamakay. Ayan po, dumating na pala from Lazada. 77. Ay, yeah, hindi ko po sure kung 77 po ba ito. Yan po ang rain visor. Kompleto naman po. Okay naman po yung item. Okay naman po yung items. Kompleto naman po. At saka parang durable naman po yung item na nabili. Thank